Pagpupugay sa mga gurong nagpapatuloy sa panatang paglingkuran ang sambayanan. Silang mga nananatiling mabuting halimbawa sa propesyon na ating ginagampanan. Sila ay mga buhay na testimonya ng ating pakikibaka. Sila ang mga patunay na ang mga karunungang marapat nating palawakin ay karunungang mapagpalaya. Hindi naghihintay ng kapalit sapagkat batid na ang serbisyong inilalaan sa kabataan at bayan ay walang katumbas na halaga. Kapuri-puri ang kanilang katatagan ng loob. Piniling pagsilbihan ang nakararami sa kanayunan. Ang kanilang buhay at karanasan ay aral sa ating lahat. Tapat ang guro ng bayan. Walang alinlangan sa pagsulong ng makatuwirang pagbabago. Maaasahan ang angkin niyang talino sa paghubog ng kamalayan ng mga mag-aaral. Bahagi ang makabayang guro sa pagsulong ng pambansang demokrasya. Kaisa sa hangarin ng bayan na baguhin ang lipunan. Mabuhay ang mga gurong nakikibaka. Pagpupugay sa mga guro ng bayan.